Guys, dito tayo ngayon no, sa Q Mart. Guys, oh. Daming mga saging, prutas, ano? At araw ngayon ng Sabado. Kaya maraming namimili guys. Dito tayo na guys ano, sa Eskinita. Ano? Daming tao ngayon. Sa loob, hindi tayo nakapag-video. <clears throat> Dahil oh, daming tao doon sa loob. Delikado. Dahil siksikan. Kaya dito na lang tayo guys. Uy, may ubas. Oh, di ba? Oh. Ito mangosteen. Meron tayong prutas dito guys. Oh. Prutas, oh. Mga sariwang prutas. Yan, dito lang po yan. Sa, ay, may rambutan na, oh. Ayan, oh. Rambutan. Di ba guys? Uy, rambutan. Nakabili nga tayo niyan. Yan. Daming prutas, no? Dito guys sa Q Mart. At bumili tayo guys ng pambulalo. Tsaka bumili tayo ng mga kambing, no? Bumili tayo guys ng karne ng kambing. Ito na, nakalagay. Pero nakalagay sa lagyan ng bigas. Oh! Ayan guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Dami, oh. Oh, di ba, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, mga sariwa. Ayan, santol. Oh, dami, oh. Bangkok. Ayan. At ayan, oh. Tawag dyan, suha. Oh. Suha, ayan, oh. At yan, sa loob na mismo. Sa loob mismo ito ng Q-Mart.
Dalawang beses na yan.
Ayan. At ito yung ating manager. Uy, langka naman. Ah, dami saging guys, oh. Saging langka. Ayan, magsasawa lang kayo dito guys, oh. Dami-dami saging. Ayan, oh, puro saging. Ayan, at sasakay na tayo. Ayan, oh, dami ito guys. Kung prutas lang kailangan nyo dito na kayo guys sa Q Mart. Magsasawa lang kayo sa pamimili. Oo. At dahil tayo ay naghatid sa terminal. Ayan, oh. Puro saging dito guys. Sa gilid na yan, ha. Doon naman sa kabilang side. Ayan.
At siyempre, andyan guys, oh, ang Q Mart. At nandito na tayo guys. Dahil sasakay na tayo ng jeep papuntang Philcoa. God bless to mga Pinoy. Maraming salamat sa panonood.